And meat. Dito lang sila along the way. Yan ang palaya nila. Kaya prutas nila. Ito din sila. Sarap siguro yan. Mga totoo mga inday, kaway-kaway. Mapagpalang araw sa ating lahat. Andito po ako sa Hoi An, sa Vietnam. At uh, itutour ko lang po kayo dito sa market nila, kung ano yung mga binibenta nila, ano yung mga nakikita natin. Para makita nyo din, no? I-share ko sa inyo kung ano nangyayari. Alright, sige, samahan nyo lang ako. Manood lang kayo. Ayan. So ito mga Vietnamese. Mahilig sila sa herbs and spices. Ayan. Ito mga una makikita natin yan, oh. Ano kaya yan? Ito chicken. Ayan. Duck. Chicken and duck. And meat. Dito lang sila along the way. So sa kabilang side naman, chicken and duck din. Ayan nyo ah. Tapos ingat lang kayo pag nagtawid kayo dito sa Vietnam. Kasi ano sila. Ayan. Duck and chicken. Ito, nagbebenta rin pala sila niyan, no? Flowers, kalamansi. So ito, Honda Dream pa rin sila, Honda Dream. Ito, kangkong. Ayan. Matatanda na yung nagbebenta. So, ang ganda. Ayan, tofu. Ano kaya yung sa saging, oh? Sa kabila din, same lang. Puro sila, karamihan herbs and spices. May papaya. Ayan. Turmeric. Pipino. Ayan, binibenta nila. Ito na side, itlog. May itlog din sila ng pugo. Ayan, oh. Itlog ng ano yata yan, pato, your duck. Ayan. Ayan sila. So dito, busy sila dito. Kaliwat kanan din. Ang ano dito, ang pagmamotor nila, grabe. Kahit naka-sap, naka-red, go pa rin. Ayan. Kaya prutas nila, ito melon. Ito parang, anong klase yan? Ah, pomelo na malaki. Meron din silang pakwan, oranges. Mura po ang mga juices dito, mga juice. Ayan. Mura, may bayabas. Ayan. Ito, rambutan. Ito naman, jujube. Ito, maple.
Mandarin, orange. Malaysian orange. Dragon fruit. Yan, apple. So almost parehas lang din sa atin. Yan sila. Pero napansin ko yan sila nakahat ng ganyan, no? Cute tingnan. Ito, avocado, evergreen. Oh. Yan, avocado. Laki. Saging, nagbebenta sila ng saging na ano na, nalaga na. Nalaga na yan. Ito, lychee. Yan, lychee. Season na lang lychee dito. Talong. Ito, maliliit na talong, oh. Ano kaya to? Maliliit, oh. Ito yung Chinese na malunggay. Yan, meron ako sa bahay. Chinese malunggay. Kabila, may pinya din sila. Yan. Samahan nyo muna ako dito. Malayo-layo ito eh. Yan, oh. Diba? Sidewalk. Yan. Ito may Chinese kangkong. Merong ding may regular na kangkong. Ito alugbate. Yan. Oh, sarnis. Yan, oh, tanglad. May pandan din. Dito muna tayo sa side na to. Yan, oh. Puro mga gulay, oh. Kahit nainitan ito. Hungbok, yan. Grabe, stig. Sa kabila naman, oh, mga same lang, mga kalamansi. Mga store nila. Ito naman, mga prutasan. Usually dito, mga duck. Hilig sila sa duck, yan, oh. Mga duck yan, oh. Ito, karning baboy. Ito, duck, oh. Yan, duck. Benta sila. Tapos, saging. Iba't ibang klaseng saging. Ito yung pampaasim nila, oh. Dahon. Ewan ko kung anong klase yan. Pero yun yung banana nila, ice cream banana. Yan. Papaya, sili. Oh, laki ng sili, oh. Laki ng sili nila. Grabe yung pipip ni ate, oh. Tuwang-tuwa. <laughs> Rambutan. Yan, rambutan nila, oh. Laki. Yan sila ate.
So, bentahan nila dito yan, ganyan, no? Mga ano, kabilang side, karne. Puro mga herbs and spices. Ayan, prutas nila. Prutas. I- ingat lang kayo sa pagtatawid-tawid. Ayan. Anong klase mangga? Medyo maputla yung mangga nila. Dragon fruit, maganda din. Ang good thing lang dito, good thing po dito sa Vietnam ay ano, mura. Mura mga fruits, fruit juices, lychee. Ayan. Dami mangga nila, iba-iba pang klase. May jujube. Dito na tayo sa kabilang part. Si nanay, sili. Sili ang binibenta. Si ate, bumili siya, maliit. Ayan. Ayan o, yung market. Yung sa loob. Sa likod na yan, ano na yan, river. Chives to. Pag nagtawid kayo, ingat-ingat. Kasi bigla-bigla. Ayan. So ito yung mga ano nila, oh. Mga spices. Ay, mga herbs and spices nila. Ang galing. Broccoli, yan, ang palaya nila. I mean, almost parehas lang. Pero ito sila, oh. Mangga, dried mangoes. Aloe vera, nagbebenta din. Ayan. Stig. Pusit. Ayan. Pusit. Sa loob mga wholesaling siguro yan dyan. Oh, ito ano to? Uod. Nagbebenta siya ng uod sa ate. Ito, ginamos. Uy, sarap siguro yan ba? Nakapakpak no. Ito yung hilig nila yan, oh.
Có gì bao nhiêu đây?
Benta sila per kilo. Hindi natin, hindi kasi tayo makapag-usap sila na maayos kasi hindi sila ganoon ka fluent sa English. Yan, pero gulay, yan, patola, upo, yan. Yan. Diyan oh, dami po. Almost mga ano, karamihan sa kanila gulay oh. Gulay nila talaga, yan oh. Cilantro, chives, yan ang buhok. Ala, binibenta din pala ito dito oh. Yan oh.
Mấy đó?
Yan. Steak.
Món là mười lăm ngon hả? Cái thử mười ngon hả? Đấy.
Yan.
Oh, di ba? Ang bentahan nila ng papaya nila, tingnan nyo. Naka-slice na yung papaya. Di ba? Linisan na natin. Hello? Ano? Slice na. Slice na yung papaya. Puro halos karamihan dito, matatanda nagbebenta na. Ayan. Yan, oh. Pandan. Chinese. Lugbate. Chives. Pili lang ang chives. Cilantro. Mint. Peppermint. Grabe, ang dami. Lemon. Yan. So, balik tayo doon sa unahan. Tingnan natin. Yan, okay lang kayo dyan. I-tour ko lang kayo dito mga totoong Inday, ha. Para makita nyo yung mga ano nila binebenta. Makita natin lahat. Meron tayong ginagawang video lang para makita natin. Yan, may nagbebentang bulaklak. Bulaklak, ganda ng bulaklak nila. Dito na side. Yan. Oh, mushroom. Ano? Mushroom. Ito ano kaya to? Tingin niyo ano yan? Comment daw. Ito, meron silang ano, malalaking mushroom, meron din. Mushroom, oh. Migbus. Tofu. Yan. Ito, oh. Mushroom. Ito, masarap yan, oh. Parang ayungin. Yan. Dragon fruit. Ito na, durian. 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 So, hanggang doon pa yung market. Grabe kalayo. Yan. Ano? Mama man siguro to. Ito, oh. Mama, bunga. Bunga nga. Kasi, oh. Partner sila, oh. Nagbubunga din sila. Kalamansi. Ayan. Hanggang dito pa sa dulo. Madami pa. Ito na, motorbike na ginagamit nila. Magbenta sila. Nagmo-motorbike. Oh, ito tuyo.
Tuyo yan. Tuyo. May chorizo. Yan. May tambo. Bamboo shoots. Yan. Hanggang doon sa dulo. Yan. Hanggang dyan yung bintaan nila. Saging. Yan, langkawas oh. Langkawas. Beans. Yan. So almost parehas lang. Yan mga toto mga inday. Astig. Medyo mga oras na ito ngayon ay nasa almost eight. eight A M na. Dito tayo sa Hanoi. Ito ay isang uh, World UNESCO Heritage na town ng isang sa Vietnam, no? Renowned sila kasi sa mga cultural and traditional na mga houses nila, mga buildings, sa uh, culture nila. Yan. Saka maganda po sa ano, Vietnam, mura. Tapos yung mga juices fresh, yun ang nagustuhan ko dito sa kanila. Sana mapangalagaan nila. Hello. Mabait din sila, yan. Hello. Yan. Tapos, okay. So yung mga toto mga inday, sana nag-enjoy kayo dun sa panonood. Ay uh, nakakatuwa dahil uh, dito tayo sa, nabigyan tayo ng chance nakapunta sa Vietnam, no? Sa Central Vietnam. At makita itong kanilang uh, napakagandang uh, UNESCO Heritage na town dito sa Hoi An. Ito yung mga pinaka-trading na city nila. Nagtitrade sila dito eh. So four hundred years ago, yan. So na-colonize na sila dito ng uh, French, Japanese. Dito sila na gano'n, nagkaroon ng uh, agreement sa unity nila, maging friendship. Meron silang ginawang friendship bridge. No? So yan. Kita nyo. Ingat talaga pag nagtawid kayo dito. Sa mga nakapunta ng Vietnam, kaway-kaway. Sa mga nanonood ng video na to, kaway-kaway. Nakaabot kayo dito. So hindi ako masyadong nakapag uh, research kung ano talaga yung ano dito. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nakikita ko para ma para makita nyo din, no? At saka in the future, meron tayong mapanood. Nakakatuwa. Ang nagustuhan ko lang dito, ano, mura. Mura ng Vietnam. Fresh yung mga siniserve at saka gusto ko yung mga food nila, no?
Yan. Balik na ako sa motor, balik na ako sa hotel. Marami din sila dito mga mga ano, mga ceramic na mga glasses. Ganda. Alright. Puro duck, everything. So, yun lang. Yun na yung uh, video ko. May mga langka sila. Natikman namin yung langka na masasarap dito. Ah, uh, ano siya? Yung uh, orange talaga na langka. Talaga masarap, maliliit. Yung Musang King, hopefully soon matikman namin sa Danang. Tikman namin sa inyo. Pero maganda yung lugar nila. Sana maalagaan. Yan mga totoong mga inday, maraming salamat sa pagsama. Kaway-kaway. Kita-kits sa susunod na video. Happy farming! Happy gala!